Yes!
Yung event ni Sir Boy P.
Dito na, dito na. Tight, tight ah. Kasi ma- mahaba lente ko. Para blur yung likod. Okay, everybody together. Dikit-dikit. Mas pamilya pa. Mas pamilya pa, mas maganda.
Kayo bayaw eh.
Ito na, ready? Three, four. May didikit pa ba yan? Kaya natin yan.
Uh, smile ka, kuya.
Yan, one, two.
Smile ka.
Kayo ah. Kuya ah.
<laughs>
Ay, hindi ka kasama, Bino! Wala kang ba?
Ay, galit talaga ni Cortez. Ko na mga ano, hindi ka kagamit pala mo.
Ah. Sige, sige, go.
Ano, ice?
Oo, eh, nauubusan kami. Liit lang ng ano eh. Ano ginagamit mo lalo na ang pinakamatagal mong Ha?
Ito ang pili. Ito picture kayo pili para sa dawa.
Cooler sa'yo na na-try mo?
Yung ilang days?
Isang araw lang siya.
Kami umabot ng three days.
Ano mo lang, ano itaas mo natin natin.
Uh, Helvetica.
Biyaw.
Pareho Helvetica.
Hindi niya May babaw ito.
Hmm. Kung hindi ko bubuksan
Hindi siya na ano, nalulungkot eh. Pero naka-black black dog na yung tinatago.
Bili muna kami ng yelo. <laughs>
Hindi tayo yelo. Mas malamig daw kasi yung ice dito sa ano, sa Palawi.
Sir, mamayang gabi ng event.
May booking po talaga. Ah, yes, sir. Ilan po? Kain po, kain.
Da, ako po, isa. Hello po, ma'am.
Kain po, sir.
<laughs> Sarap naman na kain ni ma'am sa akin,
Ay, sir.
Isa-isa po.
sir.
Kain, kain po, kain.
Ay, thank you po.
<laughs> Dito na naman kami.
<laughs>
Tao, ba,
Wow.